Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na mag, uh, mag-share naman po sa inyo ng panibagong mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw po. Uh, sana po ay huwag muna po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Ang isi-share ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot na orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at palagi po niyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong nanginginig po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala ang magagabay po sa inyo lahat. Uh, kung nasa abroad man kayo, sa ibang apat na sulong mundo, kung saan po kayo naroroon, uh, sana po mag-subscribe po kayo ng Hiwaga ng Pangasinan at paki-like and share. At uh, tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay yung napaka-importante po ito na aking ibabahagi po uh, sa pang-araw-araw po natin. Uh, po. Ito po ay orasyon sa kagat ng bubuyog at putakti. Sa mga naniniwala po na ganito pong usapin po, uh, maraming salamat po. Ito po ina-upload ko po para malaman po ninyo na pag halimbawa po ay pumunta po kayo sa mga liblib na lugar o mga naghanap po kayo ng mga uh, uh, punong ka, mga nyog, mga kahoy, mga gagamitin po yung panggatong at kahit saan po, kung halimbawa po nakasalamuha po ninyo mga ito na kung bigla-bigla lang po lumalabas po, kung nasagi po ninyo mga bahay nila po ay talagang o makakonyo po, talagang hahabulin po kayo, kakagatin po. Uh, marami na po akong uh, natulungan po dito na aking i-upload na kagat ng bubuyog at putakti po. Uh, napakabisa po itong i-share ko po sa inyo lahat po. Uh, sana po bago po ang lahat ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Maraming salamat po. Sa bubuyog po, uh, narito po ang orasyon po na sa bubuyog. Ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa nakagat po.
Narito po ang orasyon po. Grum, gram, hum. Grum, gram, hum. Grum, gram, hum. Tatlong beses po at ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa nakagat ng bubuyog. At sa putakti naman po, uh, ibulong din sa isang basong tubig at ipainom sa nakagat po. Bali, uh, same to same procedure po ito. Sa putakti po, uh, ikam ikot kamukan, ikam ikot kamukan, ikam ikot kamukan. Yan po. At ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa nakagat po. Sana po pag uh, isinishare ko po ito na binabahagi po, uh, pag gumagawa po kayo ng mga ganitong nagagamot po kayo ng ganitong mga kagat ng mga ahas, mga putakti, aso, pusa, uh, sana po focus po kayo sa sarili para lalong uh, kumapit po ang orasyon na inyong gagamitin po. Huwag po kayong magdalawang alinlangan po. Kung nagdadalawang alinlangan po kayo na magagamot po, huwag niyo pong ituloy kasi hindi po yun obra po at uh, kwan po yun, hindi kakapit po. Dapat po dito pag uh, sinishare ko po sa inyo mga orasyon po ay focus po kayo sa sarili, tiwala po sa sarili at isa po sa isipan po at wala pong nakakarinig kundi kayo lamang po ang gagawa at tiwala sa sarili lamang po. At sa mga kwan po, i-share nyo po sa iba para malaman nila na ganitong orasyon na pa, uh, orasyon sa kagat ng bubuyog at putakti. Dito nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. I-share ko po lahat po, lahat ng aking mga kakaya po na i-share ko po sa inyo lahat para matuto po kayo manggamot. Sana po pag nagawa ninyo na po ay humingi po kayo ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na magpasalamat po kayo na nagawa nyo po. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala po sa inyo, uh, pagtitiwala po sa akin, at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At shout out po sa inyo lahat. Mag-comment lamang po kayo kung ano po yung gusto nyo pong mga ora na gusto nyo po at i-share ko po sa inyo lahat para malaman po ninyo na ang Hiwaga ng Pangasinan po ay hindi po uh, nag, uh, madamot po na mag-i-share po sa inyo mga orasyon. Basta kaya ko po, kung wala po ako, hindi po ako busy, i-share ko po sa inyo lahat. Aking mga nalalaman po sa inyong lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at uh, sana po ay huwag po kayong makalimot pong masubscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga taong uh, may busilak na kalooban. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po palagi kayo malakas araw-araw at malayo sa sakit araw-araw. Maraming salamat po.